Hello, hello, mega love shout out everyone. So for today's video mga palangga, magluto ako ng tiil na manok. Basta tiil sa manok yung lulutuin ko ba. So nagready pala ako ng mga ano niya, lamas, yung sili na natuyo na yung sili. At saka gusto ko talaga pag nagluluto ako, lalo na pag mga manok or isda or something na gumagamit ako ng luya. Para saan ba yung luya? Para dagdag na rin sa flavor at saka mawala yung amoy. O charot lang. So binabalatan, ano ba yung Tagalog sa pinapanitan o binabalatan? Binabalatan ko yung luya para maganda-ganda naman. So pagpasensyahan niyo na yung aking style ng paghihiwa ng ano ba yun, luya, kasi ay tamad akong kumuha ng tadtaran, gutaran, yung ano, yung pang, ano, ginagamit sa panghihiwa kasi ang laki-laki, sus, dagdag sa aking hugason. O di ba sa akin nyo lang yan makikita na dinudurog-durog ko yung mahiwagang luya sa maliit na kutsilyo. Charot, mahilig talaga si Inday sa maliliit, no? In fairness, char, lola. <laughs> So dinurog ko pala yan. The purpose is para yung kanyang ano talaga ba, malalasahan ko talaga yung luya. So ayun, at saka dinurog ko na rin yung ewan ko, kakaibang ahos, yung kakaibang garlic na nandito sa kusina ni Amo, charot. So syempre, yung onion, hindi yan makakalimutan. Kung walang onion, walang ganang buhay, <laughs> charot. Kung walang onion, walang gana yung buhay. So, inano ko na, pinagsama-sama ko na lahat kasi ako lang naman yung kakain. So, alam nyo ba yung ano yung lulutuin ko? Kung hindi ka madiskarte, kung magaling ka nga mag-English pero wala kang diskarte, charot lang, no? Walang kwenta yung kagaling-galing. Kahit gaano ka pa ka-fluence mag-English, kung wala kang patient, o charot, English yun na, hirap-hirap akong kunin kung saan. So sinabi ko ba, kung wala kang pasensya or wala kang diskarte sa buhay, wala yung lahat ng mga narating mo, charot. <laughs> So yung lulutuin ko pala, ang dami kong daldal. Magluluto ako ng tiraba. Yung ano, si Lola nagluluto ng sabaw. Basta sabaw, ewan ko anong klaseng sabaw yun. Basta nagsabaw siya ng tiil ng manok, nilagyan ng karne, kung ano-ano na nandoon na lahat, nilagay niya niya sa kanyang soup. Pero pagkatapos naman pala, hindi naman pala kakainin, itatapon pala kinabukasan. So nanghinayang ako sa paa mga kapislat kasi sayang naman, pwede ko naman siyang gawa ng paraan. O diba, in fairness, gawan ko ng paraan yung paa ng manok, yung tiil ba sa Bisaya. So gawan ko ng paraan. So nilagay ko na yung, nilunod ko na yung sili para umanghang naman siya sa kunti at saka malalasahan mo talaga yung kinakain mo. Walang gana kasing kumain. O yun. So inano ko, hindi ko na siya inano, Anantay na mawala yung kanyang lamig. So, nilagyan ko din siya ng black pepper para talaga masarap sa kasing sarap ni Inday, o diba? So, ayan, itatapon na yung mga paa ng chicken feet pala. Itatapon na yan. Hindi pa nga yan pinutulan <laughs> ni Lola ng mga kuko. So, hindi ko na rin pinutulan kasi namatay na yung mga igit <laughs> ng chicken dyan kasi ilang beses na yan ni Lola nilapwa na nilagyan ng mainit na tubig at saka nilaga pa niya yan sa malaking kawa niya. Huwag niyo nang pansinin kung ano-ano na lang yung nilalagay ko kasi ako napaka-tasty kong tao, charot lang. So yan ay vinegar. Yeah, pero kasi pag yung vinegar nila dito maitim, charot, pero matamis naman siya. So ayan, malapit na yang maluto at excited na yung aking bituka na titikim sa aking pinakamasarap na luto na chicken feet o charot, o diba? So nagluto ako niyan kasi ako lang yung magre-ready ng pagkain ko kasi si Lola umalis. Nagsaing na siya ng kanin para sa amin ng mga alaga ko at pati kay Lolo. Pero solo kong kakainin ang chicken feet na yan. Kaya excited yung aking bituka na kakain. At saka sa isang taon, so minsan lang itong mangyayari, siguro isang beses or hindi mangyayari sa isang taon. Minsan lang talaga maisipan ko na magluto ako na para sa sarili ko, yung bang gutom na gutom ako na balak kong magluto. So wala kasi akong time, lagi akong busy mga kapislat, sobrang busy, ang dami kong inaasikaso dito. Kung pwede ko lang hatiin yung aking katawan, ginawa ko na. So luto na, ayan na, makikita ninyo, nakikita nyo na rin yung mahiwaga kong mukha na walang kaayos-ayos. Pagpasensyaan nyo na kasi minadali ko yung pagluluto ko. Nagmamadali din akong kumain kasi gusto kong kumain na. Kumain ako na walang istorbo, walang bata, wala pa sila, walang tatawag sa akin na mga alaga ko kasi ayokong kumakain ako na ako'y nagmamadali. Ayoko yung kahit pag ako'y kumakain, nagmamadali talaga ako na para akong may contest o charot. Pero ayoko yung kumakain ako na tinatawag ako ng aking mga alaga kasi nawawala yung aking gana sa pagkain. O di ba, napakasarap niya, napakaanghang. Diyos ko, kung alam nyo lang kung gaano ako kasarap magluto. <laughs> Makikita naman sa paghawak ng sandok na hindi ako talaga sa expert sa pagluluto. Pero wag niyo nang pansinin yung aking mukha at aking kasuotan, yung aking mukha dyan mga kapislat. Kasi pag nasa loob talaga ako ng bahay, Ganito talaga yung aking hitsura ba. Hindi na ako nag-aayos yung buhok ko, ewan ko kung ano yung dumating ako, mas maganda pa yung mukha ko sa Pilipinas kasi ano yung mukha ko sa Pilipinas, hindi ba ako, <laughs> charot lang. Hindi, mas mapag nandito kasi ako sa loob ng bahay, mga loose lang yung sinusuot ko eh, lalo akong laki tingnan, mas malaki ako tingnan kasi loose yung sinusuot ko. Naihihiya kasi akong ipakita yung aking kagandahan, charot. <laughs> Nahihiya kasi akong ipakita sa kanila yung aking mahiwagang kagandahan, o diba? Charot lang. <laughs> So kumakain na ako niyan, nagmamadali ako na parang hinahabol na o parang may kukuha o may mang-aagaw. Kasi ayoko kasi yung pag ano ako, pag yung pag akin, akin lang, ayoko na pag akin ay hahawakan ng iba o charot. Napahugot patuloy si Inday. Parang ano yan ba, parang pag-ibig mo, parang pag-ibig mo sa kanya na paghigpit ka ng higpit, mas lalo siyang palayo ng palayo sa'yo. O diba? Charot lang, ibang hugot na naman yun ha. So mainit yan, mainit yan mga kapislat, kaya inaano ko lang talaga siyang kainin kasi masarap kainin pag mainit pa yung kinakain mo, di ba? Mafe-feel mo talaga yung lasa, o di ba? So parang ano lang ba, parang pag-ibig na minsan pag niluluwangan mo yung paniniwala mo sa kanya, parang ewan ko, ano na, napunta na tayo sa pag-ibig. So kumakain nga lang ako pero napunta na tayo sa pag-ibig. Hindi kasi ako makapagsalita habang ako'y kumakain o nagluluto kasi natulog yung aking amo at saka si Lolo. At saka ayokong mag-ingay at saka ayokong malaman nila na ako'y may ginagawang kababalaghan sa kusina o charot lang. So kaya ayun na, nagmamadali akong kumain. Kakain lang ako kung ano-ano nang sinasabi ko. O umandar na naman yung nag-aayos doon sa ibabaw. Hindi nyo na rin maririnig yung aking boses. So hanggang dito na lang yung aking mahiwagang voice over at this is Inday. So iiwanan ko na kayo na tingin-tingin lang muna kayo dyan ha. Na ako'y habang ako'y kumakain, tingin-tingin nyo lang kayo kasi hindi naman kayo makakakain kasi hanggang tingin lang naman kayo o charot lang. So ayan, kain na ako kasi nagmamadali ako, baka mahuli ako nila. Charot lang, maglilinis pa ako o siya. Bye mga palangga.
<laughs>